Yung grabe na init at tapos nagpares pa. Kaya mayroon kayo screw, yung maliit lang, yung hawakan. Magkano yung ganito niya? 75? Ano ako nito eh. Kuya, yung ano naman, screw na mahaba yung ano. Yung ganito, mahaba yung ganito. Yan, yan, yan. Magkano yung ganito niya? 95? Bibili ba akong cutter? Wala nang bawas na kuya? Dalawa? Kunin ko na to. Kuya, meron kayong tindang pito? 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 Wala. Habang screw. Uy! Pasok sa ano ko? Sa pasok ko pa eh. Grabe, grabe na init. Tapos nagawa ko pang magano, mix pares. <laughs> Kay Lakay, Kanto 7.